Kami naman mo, eh, madali naman kami kausap uh, sa office, ha? Uh, baka naman pwedeng pakiusap ang naraw na itigil na. Kasi nyo, know, sa susunod do, oh, eh, na kami Talaga nga, mag-a-apprehend po tayo dahil, ah, uh, under our current laws pa lang, ito, yung mga existing laws natin. May pananagutan ako, uh, eh, kung halimbawa kayo, ano po, promote uh, ng mga gantong illegal online gambling activities. Eh, ang contemplation namin if you may uh, you are in a uh, conspiracy with the illegal, gamb mm -hmm. uh, illegal uh, gambling illegal gambling operators so kasi sino po mm -hmm. they won't be able to uh, perpetrate okay. yung uh, crime nila at saka yung negosyo nila kung wala ko kayo so ngayon makikigusap tayo baka pwedeng itigil yun na uh. Baka kasi hindi lang nila Sapat alam na ano na bawal pala. So, Ito na to, manguhuli na tayo. Kami naman o no, eh, habang ano, kaya na, medyo madaling i-regulate kasi, kasi may white list na dyan, kaya kami sa kay, ICC, no? tayo sa PADCOR, may okay. white list sila. So sila yung mismo, ano, sila yung, uh, sa kami na natin binabang gayos lahat ng mga nakukuha natin website. Hmm. Ah, uh, so mm -hmm. mas madali. Pag naman, o. Oh, tama okay, may, school of thought na ganun, eh. Pag pinagbawal mo totally yan, lahat siya mag-illegal, yeah. lahat siya mag-underground. Eh, kami, lahat na makita mm -hmm. natin, illegal na naturally. So, hindi, hindi, na natin kailangan ibangga sa kahit anong listahan. So, magkatumakagsunan ang pamayag mismo. Uh, ni Asik uh, Aboy Paraiso uh, ang Department of uh, Information and uh, Communication uh, Technology uh, kung uh, DICT uh, na sa atong uh, nasun. Uh, regarding na sa iyang uh, pagklaro nga kinahala na nga muundang na yun uh, muundang na yod, mga pipila ang ah, ka mga influencer, ah, mga vlogger makaigsunan, ah, di na sa atong nasod, ito binagatong nag-promote ah, ni ining uh, ah, mga online ah, illegal nga mga sugal mga kaigsunan actually ah, dili man tanan da ah, sugal ah, matawag nga illegal kaya naaman sa kining uh, pagkor uh, pero ang ilang masabot, ka itong nga pasabot kadtong mga uh, influencer nga nag promote niya mga illegal nga sugal uh, ah, diri na sa atong nasod nga rampant kaayo mga kaigsoonan lagi kay illegal may gala nga maong nga kalihukan ha? Ah, daghan pagid natong mga kaigsoonan ang mupatad ang dili mahatagan Uh, sa ilang gadao gumikan kaya uh, uh, illegal lagi. Eh. So nagpasalamat kita niya na uh, nagpasalamat kita uh, ilabla sa atong uh, uh, landong uh, Presidente Presidente Bungbong Marcos uh, gumikan ng ining uh, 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 ginahimo karon sa ang administrasyon uh, na sa DICT pag uh, sumpo makaisuna ng ining uh, illegal ang ah, kalihukan mga gala ah, sa social media. onya ang problema ni mga gala, kanto mga influencer, mga vlogger mga gala, ah, mga sikat, ah, uh, pa mga artista, mga kaigsunan, ang mihimo ah, sa pag-promote ini. Uh, ah, mga nga, based paga pag-kinsa kanang sa pag-promote mga gala, illegal mangyod ni. Ah besan pag uh, unsa ka sikat mega ilado ah, nga influencer mga gala basta uh, kining ilang gipang promote hang mga sugal makaigsunan sa online na muna ya gingon illegal og ang ayan lamang uh, malubag, sila mga gala og gali paman, uh, matod pa ni Asik Aboy Abuya uh, Praiso uh, sa Department of Information and uh, Communication uh, Technology mga kaigsunan ko na DICT na muni karon na karon ang ilang gi uh, uh paring kamutan ang uh, gani mang no kini ang uh, tuna sa mga vlogger mga gala mga influencer dia nga kinahanglan nga undangon kay uh, bisan tuod da karon na mga uh, nga kamulo na karon og uh, nga Uh, pag uh, ila uh, ni ato nga mga vlogger may gala nga nag promote na nga illegal nga uh, sugal pero kung nga ato sa social media magkaisunan ya sa Facebook na apag yun na muna nga uh, gahig kay gulo muna nga uh, uh, dapat na yun na o niya muna gina uh, kining nga uh, ubang nga mga bante ka mga influencer ang gagingan na namang nini sila siya uh, Boy Tapang o uh, saksa uh, laparan o uh, laki pa sab ang uh, sikat -artista, ng artista uh, nga si uh, Mark Anton sa uh, Fernandez o uh, kining uh, Kuya Lick's, uh, TV mga higala. Malaging nga uh, kinanlan yun uh, nga huwag tango na asa uh, sa ilang nga mga content mega la mataga content uh, nga maong gitawag uh, nga uh, ilang nga pag uh, promote mega asa uh, mga illegal nga sugal kaya uh, karon na mga uh, kaigsoonan uh, karon ang nga mga uh, kering nga na sa social media labi na katong mga sikat nga mga influencer nga naghimo content dagko magidi mga kaigsoonan a million Uh, ka nga, kuat uh, keluhan hang tunas uh, uh, just uh, milyones uh, ka pesos mga keksunan ang uh, madawat uh, sa mga content creator o mga higala uh, mga sikat nga mga influencer diri na sa atong nga uh, nasod human nga sila nagpromote may gala ni ining uh, online na uh, nga sugal mga keksunan so inaot unta uh, inaot nga uh, tutukan kini uh, sa DICT um, o uh, dili lamang may inaot unta nga dili ligas kogon uh, kana bang maayo lang sa permero mga higala. ilabi na kaya nagkadool ang kining state of the nation address sa atong presidente papugi tama sa um, ginawa adunay uh, adunay ma-report na itong tanga dili lang tama na ni anak na kinanglad nga uh, karag seryoso yun sa atong kining uh, panggobyerno uh, na sa atong nasod mga kaisunan ni ining pag-sumpo ni ining online nga sugal mga higala na narabatog ipang hinambog uh, ah, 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 kining ah, kasamtangang ah, presidente diri na sa tungasod ah. President Bongbong Marcos uh, wag tango ng illegal nga sugal pero uh, problema karon mga gala uh, na aman lagi mga pipila ka mga influencer uh, pag promote mga isuna ning illegal nga sugal so babahimo la mga useless uh, useless lamang may gala ang pag uh, mga saan uh, sa atong uh, kasamtang nga presidente dire sa atong sud kung nga uh, ugaling may gala uh, ay mga pipila ka mga influencer nga nagpromote ni eh, nag daghan gyapon atong mga kaigsuon ang mga katauhan kay kinira ba may galap ah, sugal gali ah, daggan kayo nga mga pobre nato ah, mamasin ba pangindahay ba da nga ng makadaog so, dilit na mga mga pobre daggan niya pun mga pobre nini ang mga adunahan gumikan lagi nini nga maong uh, mga online nga sugal mga higala kaya bisan pag uh, unsaon -un, may gala pag kamot, uh, sa atong kasampagang administrasyon nga masumpo mga isuran kaning ilegal nga sugal kung aduna pay mga pipila ka mga influencer may gala, ang nagpromote nini kawang labang sayang lamang makaisunan nga uh, ang pagpanangkamot sa atong kasampangang ah, uh, uh, kining namuno karon dari nasa sa ato na so nga ang ini may gala ah, pinagi na sa ni Asik uh, Aboy sa Department of Information and Technology Communication and Technology kung DICT ang ah, kamot ni ini mga kaya dili lamang si Boy Tapang Laparan sila si Mark Anthony Fernandez Kuya Lex TV kung din naghan pa influence sir adari sa atong nasun kaya may tabo magdini may gala ah, nga mga illegal nga sugal may gala ah, gigamit ang uh, online ah, magita gini sila o mga sikat nga mga personalidad ah, katong, uh, na ay mga followers nga tag uh, 5 million sa manigya boy tapang nila di ni, uh, saksa laparan mark antony uh, perdandes kuya Lixia tv nga muhimo o kini nga pag promote mga higala na balag bala nag pila may galay gasto basta uh, nga daghan ang madaning nga mga katawan dari da sa tangsod nga muhimo sa pag sugal mga gala ani ining online uh, sugal mga keiksunan kaya sunan muragina munay kininga kining uh, may galang nga suportahan aga uh, programa sa ato nga uh, kasamtang administrasyon ilabi na kang uh, presidente Bongbong Marcos nga naning kamot in taon may gala nga uh, kining uh, mawagtang ang kining uh, sugal mga higala illegal nga sugal adiri na uh, sa tong pero maregingon uh, adunay mga pipila ka mga uh, gitawag nga mga influencer nga na sa social media megala gala ang nagpromote ni ini uh, kong diin mo gapon kini ang uh, makapahimo ah, o makaluloy -e may gala sa atong mga katawan na diri na sa atong nasunod.